Action! So, we are here in the Philippines of Hope.
Hello, baby boy!
Ay. Una pa lang, barado na. Paano ba yon?
Oo nga.
Do you see that? That is the SM.
Where? Where?
Una pa lang rin, pangit pa rin.
Where?
Pangit pa rin!
Yan na yun, Brad.
Pangit pa rin.
Pangit, paano ba papagandahin?
Ito yung ano,
Where?
Yeah!
Yeah!
Yes! Woo! Yung pong isang babae doon.
Sabi ko yung mga nagdadrum mo.
Yung babae.
Ay, tigil, oh.
Yeah, Macdo. Bigay Macdo.
Hey!
Sige. Oh, kaya mo.
Hey, man!
Yeah!
Woo! Uy, ano? Wala na natin maglalaro. Kabayan!
Shot!
Shit!
So, babay na ba?
Hindi, walang kulay.
Ito mo dito, ano?
Kita ko dito, eh, no?
Walang kulay.
Hindi, yung may ano, yung flesh.
Flesh na may ano, may Ayun, yun, yun, yun.
May gray. Tungo?
Ayun, pero ito ko.
Tanga, yun na nga. Kukontra ka pa eh.
Yan ang totoong magkaibigan. That's you call friend.
Tanga ka, likod.
Yeah, baby, yeah. Sabi, Batch, yan ang magkaibigan na
Ay, ano ka ba?
Hindi nakalakita yun, ano?
lubusan. Ito po yung napakagwapong lalaking naka-orange.
Yun na nga yung tungo.
Uy! Ano kaya nandito sa loob nito?
Ay, hindi, hindi naman yung mata na yun. Yun yung isang
Ay, ay, ay!
Ay, ay!
Ay, oh!
Kalahati lang ang may kulay.
Ay!
Yun na nga tungo, katapat ng iglesia.
Ba, hindi ba lalabas sa internet?
Pwede, may pugin.
Pwede po ba pang ayaw po namin mapakita sa
Pang happiness lang namin, happiness.
Itong basketball bili.
Ayaw po namin palabasin sa internet.
Sorry, sorry, laking broccoli oh. Luma eh.
Nasaan broccoli?
Broccoli.
Kain natin ng broccoli, laking broccoli.
Ba't kaya ganitong kulay ng tono?
Ayun.
Where's the broccoli?
Ah, describe mo yan, Charles.
Yung sa bilog.
Yun, si Hapon, si Hapon.
Yeah, Japanese.
Japanese. Nahapo si Hapon.
Tumiyan.
Pa, mukhang tagal niyan ah.
<laughs>
Ay, video mo nga yung buo yung araw.
Ilang oras?
Ang ganda ng araw.
Oh, ganda oh. Opo, ito na yung araw.
Palubog na.
Oo, boom.
Oray nga.
Video mo lang, video. Yo!
Ang ganda ng araw yun, oh.
Ayun.
Para may Son Goku. Ba't kaya kulay pula?
Nababa na yan, no?
Yeah, with air. Yeah, baby.
Kulay pula pa rin ano. Kasi may pula na.
With air, yeah.
Yellow!
Ay, tama na.
Hey!
Sige, magpapaalam na po ang lahat.
Bye! Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye, rooftop. Bye-bye. Ay, tama na. Tara na, bye-bye na.